Hello, good morning mga farmland. Nandito po ako sa property located po dito sa ah, Barangay Buboy, Pagsanjan, Laguna. So ayan po ang kapaligiran dito sa property. Ah, mountain view, bundok po ng Banahaw, nandyan. Yan po yung kalsada going po papunta ng ah, Magdalena, Liliw, Nagcarlan. Andyan sa area na yan. So ito po ay papasok. Ah, estimated po mga six hundred meters po ang layo galing doon sa National Road po ng ah, Pagsanjan. At ang estimate po naman na layo from dun sa pinaka, ah, gagawing S M or Areza Mall po ay one kilometer po. So ito po yung pinakakalsada, pero ang property ay ayun, yung pong niyugan. Hindi po kasama ang palayan mga ka-farmland. Yan po yung pinaka right of way na papunta dun sa property. Yan po yung binigay po na daan. So kung gusto pong i-extend, pwede naman po. Ah, nakipag-usap na po yung may-ari ng lupa dun po sa may-ari ng palayan. So, so they willing naman po na mag-give way. Ah, depende na nga lang po sa pag-uusap kung babayaran po or pinakapahingi lang talaga or, ah, yung pong, ah, bigay na daan. So ito po yung kapaligiran dito. Bibihira po yung kabahayan at ang karamihan po dito ay farm lot lang po or taniman. So kagaya po nitong katabi na ito, yan po ay rambutanan, panay rambutan. Dito naman po sa kabila, rambutan at sari-, samot-samot din pong prutas. So tayo po, punta po tayo sa property, papasok po tayo doon. Ayan mga farmland, ito po yung pinaka right of way po, papasok po ng property. So ayan po yung sa may pilapil, tsaka po ito. So kung magagawa po, kasya po ang kotse, kasya po yung mga ganong sasakyan. So kung gusto pong palakihin pa, yun, kailangan po natin mag-extension galing po dito sa palayan. So dati po willing na pong magbigay po yung ano, nung nakausap nila yung may-ari po ng palayan. Ayan po yung mga ano, mga palayan, hindi po kasama yun sa property ha. So si kuya, nag, nag ano, lilinis ng palayan niya, may music pa. Nagmu-music siya. Ayaw niyang, ah, makarinig yata ng mga huni ng insekto dito or ng kuliglig, kaya po nag-music. So ito po yung katabi na farm lot. So papasok pa ako doon. Estimated po na nalayo nito sa pinaka-barangay road, itong tinatahak ko na right of way. Ito po ay mga sixty meters po. sixty meters ang layo doon sa kalsada. Ayan. Ito po yung pinaka right of way. So ayan po, malapit na po tayo sa pinaka-entrance ng property. Ayan, ang ganda po ng kapaligiran dito, maaliwalas. Yun pong mga bahay na yon, ah, may kanya pong daan yun, bukod po yung daan noon mga farmland. So ayan, yun, nandyan po yung may-ari ng property sa aming mga kasama. Yan po yung tagabantay nila. So nandito na po tayo sa pinaka-entrance. Nandyan po yung muhon niya. Ang shape po ng property ay pa letter L. So ayan po yung pinakabakod.
Ah, hello mga farmland. Ito po yung pinaka ano nila, boundaryhan. So binakuran nila ng barbed wire, nga lang mga nabulok na tsaka po kawayan. Yan, papunta po doon. Padiretso pa doon, tas saka po magle-letter L dito. Ito po ay twelve thousand eighty-six square meter po na flat land at coco farm, coconut farm. Ayan. Ayan po yung pinaka-boundaryhan. So sabi po nito, yung kapatid po ng may-ari, ito po ay total po ng niyog ay three hundred ten puno ng niyog. So mga ka-farmland, yun lang po ang sabi ng may-ari. So bilang nila, ah, hindi ko po pwedeng pababain yung counting nila kasi binilang daw po nila yon. Tinanong ko po silang mabuti. Ah, ayan mga ka-farmland, ah, hanggang doon ang boundary ng property. Kalapit po ng taniman, paikot papunta doon. So gagalain ko po ang pinaka-property para po makita ninyo. Ito po ay patag na patag ang property. Maganda po itong location. Ah, yun nga lang po ay sa ngayon po ay hindi pa po accessible ang sasakyan papunta sa property kasi po medyo malambot pa po yung, ah, daanan. Talagang may putik po. Ayan. Ah, ito mga farmland ay tax declaration po. Updated naman po yung buwis. Wala naman pong utang sa buwis ito.
Yan na, banda rito ah, may batang.
Ayan oh. So liliko na tayo dito kasi ito po ay pa letter L papunta po doon. Ah, ayon kay tatay, ito po ay merong sapa na maliit. So dyan po ay straight po yan. Yan po yung boundaryhan ng mga taniman. Ang ganda po dito sa property mga ka-farmland. Ah, inuulit ko po, pasensya na po kayo sa mga, ah, presyo kasi ito po kasi mga presyo ay binibigay po ng may-ari. Pero pinapaliwanag ko sa kanila na pag mataas po yung presyo nila, inuunahan ko na po sila na baka po hindi ko po maibenta. Kasi po, hindi nga po lahat po ng buyer ay willing pong bumili talaga ng mataas. Depende na lang po kung talagang feel nila o gusto nila yung property. Meron po kasing mga ganoon na once na napuntahan po nila yung property, feeling nila comfortable sila. So minsan kahit po mataas yung presyo, napapag-usapan po yan sa may-ari ng lupa.
So ayan po, boundaryhan ng property. Sa part po na ito ay medyo may kasukalan pero madali lang po naman kasi mga malalambot na damo lang po yan. Pwedeng pwede lang po yung i-mower or i-spray. So ito po ay puno ng niyog. Pero may part po na pwede pa pong taniman ng ibang prutas. O gaya po nito, may naligaw po na guyabano. Padiretso pa tayo doon. Nandun po sa dulo yung pinaka sinasabi ni kuya na sapa, maliit na sapa. So ito po, ayan po yung pinaka-boundaryhan ng property, ang bakod padiretso doon. Ah, ito mga ka-farmland ay twelve thousand eighty-six square meter po. Flat land, hindi po binabaha. So kung mapapansin nyo, may palayan siya doon. Ah, ayon naman kay tatay, hindi po bumabaha dito sa kanilang lupa. Ito po ay meron pong kawayan, tsaka may prutas din pong iba, may saging, may santol. Pa letter L po ang shape ng property. Halos ang nakatanim lang po ay mga niyog. Ayan po. Nandito po yung part siguro na sinasabi ni tatay na sapa kasi meron pong paibaba dito. So meron pong mga kawayan. Ayan po. Tahimik din dito sa area kasi po ah, malayo po sa kabahayan. Kanya-kanyang farm lot po. Shout out po sa aking mga viewers dyan. Ayan, inuulit ko ang sabi ni tatay, ang nakatanim po dito na niyog ay three hundred ten puno ng niyog. So papunta pa po kami dun sa property dun kasi hanggang dun pa yung property.
Ang presyo po nito mga ka-farmland ay two thousand pesos per square meter. Yun nga lang po talaga ay makikipag-usap po kayo sa may-ari. Pinaliwanag ko na po sa kanila na medyo mataas yung presyo pero depende nga daw po sa buyer sa pag-uusap ng may-ari at ng bibili po. Puntahan natin yung pinakadulong bahagi ng property dun sa area doon. So nandun po yung maliit na sapa. Yung kabila po niyan, Rambutan Farm. So overview po, ay mountain view ang bundok po ng Banahaw. At malapit po ito sa bubuksan or gagawing S M Pagsanjan. Kaya punta tayo sa pinakadulong part ng property. Doon sa may, may tubig tayo yung sapa.
Oo, hindi daw nawawalan.
Da, dapi yung dapi ba?
Dapi, dapi yun.
Ay, dito po may bukal. Ano pong source ng tubig dito?
Ay, doon eh, may irrigation. Di ba, irrigation yung ating
Ah. Ah.
Tapos may puno ng ano, mangga kalabaw. Hanggang doon, sa taas pa yun.
Ayun.
Parang letter C siya.
Ah, tatawid pa po doon.
Oo, ayan oh.
Ay, ito ah. Ito yung sapa.
Letter C siya.
Ito na, pabuka dito ah.
Lumawak dito.
Ah.
Malawak dito.
Nag-letter L tapos nakuha pa yung doon sa may niyog.
Ito, ito, ito main. Ito yung anong muhon.
Mm. Yung mga niyog na yan, tay, kasama pa.
Mm.
Oh, kasama ito.
Lahat. Saka yung ano, mangga kalabaw.
Ay, yung kabila pa na yun ah. Yun.
Ito, oh. Iyan ang pinakang ano. Tapos doon sa kanto to.
Tapos hanggang dyan, sa may kwan.
Mm.
Yan yung sa may saging.
Ito yung muhon dito. Tapos dediretso doon sa may saging. Tapos pupunta naman doon sa kabila. Tatawid pa sa sapa. So tumawid po sa sapa.
Oo. May sarili siyang bukal.
Yung niyog na yan kasama pa po sa property. So yun po yung boundaryhan pa ganyan. Boundary po yung mga kawayan.
Yan, sakop yung kawayanan na yan.
Yan, sako po yung kawayan. Tapos yung pundaranghita.
Oh, sakop pa rin yan.
Ayan.
Hanggang, hanggang doon pa yun ah.
Ayan, kasama pa po yan. Papunta pa po doon. So, basta ito po may mga niyog, dalandan.
Parang ito ah.
Diyan sa pa, saka din na, sinlaki rin yan. Parang ganun.
Ah, opo. So malaki pa po dun sa area doon.
Oo, oh, parang halos, halos yung laki nito.
Parehas lang nito.
Oo.
Ayan, merong kakao, saging. Ay, ang sapa po pala ay nandun sa kabila.
Ito, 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 yan, yan, ito na, ito.
Ah, ito na.
Ito na.
Ayan dito. So, tatawid ng sapa ang property papunta dun sa kabila. Ayan po ang kakao. May mga niyog, meron pong saging, tsaka mangga sa kabila at meron pong dalandan. Ah, may tubig nga po.
Yeah.
Ano. So, kailangan lang pong lagyan ng tulay.
Mm-hmm. Ano ba ito?
Ayan, ito po. Meron po ditong pinakasapa. Hmm. Ayan. Tapos hanggang dun pa po yung property. Hindi lang po kayo makakatawid kasi wala lang pong tulay. Doon pa. Medyo malaki pa po yung area dyan sa kabila. Ayan, may mga tanim po na dalandan, niyog, tsaka po mangga. Hmm, mabalak na kami ulit papunta doon sa itaas. Ayan po. So ito ay pinapaniyog or pinapabuko. May income po. Hindi pa po ganun katanda ang mga niyog dito. Ito po ay nagpa-letter L na pagdating sa dulo ay medyo nag-wide po. Sako pa po yung area na yon.
Parang na, parang na, nangyari ata yung dalawa na lang. Dating araw. Kinuha na lang yung pagbibili, di ba? Boss! Anong tanim ngayon dyan? Gusto biglang yumaman, ha? <laughs>
Biglang yaman ang kamoteng bagin.
Ano po eh.
Ayan mga ka-farmland, so nandito po ako sa area dito sa dulo ng property, sa boundary. At ang kapaligiran nga po dito ay panay farm lot at taniman lang po. So dito sa boundary po nito, ayan, nandyan po. Yan, nandyan po yung pinaka muhon ng property, masuka lang po. Papaganito po, patuwid, papunta dun sa paibaba, sa may sapa. Ito po, ibang property na po yan. Yang rambutanan, iba na po yan. Yan po ang kalapit ng property, katabi. Mga ka-farmland, inuulit ko po, ito po ay twelve thousand eighty-six square meter, located po sa Barangay Buboy ng Pagsanjan, Laguna. Tax declaration po ang property, updated tax naman po. At ang presyo po nito mga ka-farmland ay two thousand pesos per square meter. Yun po ang gusto ng may-ari ng lupa. Pero once daw po may buyer o may bibili, willing to negotiate naman. So kagaya po ng request nyo, ah, kinausap ko po sila at sinabi ko medyo mataas po yung presyo, pero ang sabi naman po ni Kuya, willing to negotiate po. Malapit po ito sa gagawing, ah, Pagsanjan, S M Pagsanjan. So tayo po, pabalik na po tayo doon sa pinaka dulong bahagi or bukanang bahagi dito sa kabilang side ng property. Ipapakita ko naman sa inyo yung taniman ng mga gulay, taniman ng ampalaya, ng sili. Yan, eto naman tayo. Papunta tayo doon sa kabilang side ng property, doon po sa may taniman ng mga gulay. Patag na patag ang property mga ka-farmland. Ah, maganda pong gawing game farm. Tapos, ah, farm, private farm. Yan. Yan pong may mga nakahanay ng mga mahogany. Yan po yung boundary ng property. Ayan, si, si kuya ay mahilig sa tugtog. <laughs> Habang tumatrabaho ay may tugtog. Ayan. Ah, madali lang po namang linisin yung pinaka kalat dito sa property na to kasi mga dahon lang po ng nyog tsaka mga malalambot na damo.
Yan. Boundary po ng property yan. So, ang taniman po ng gulay, yan po sa kabila. Taniman po ng ampalaya. Papakita ko din sa inyo. So, dito po ay uh, masisipag ang mga tao. Kasi napakalapit po nila dun sa bagsakan ng gulay. Pwedeng pagkatanim nila, pagka-harvest. Pag-harvest nila, sila mismo na ang mag-deliver dun sa dalahan ng gulay. Sa pinaka terminal nila ng gulay dito sa palengke ng Areza. Ang Pagsanghan po ay sikat po dahil gawa po ng Pagsanghan Falls. So madami pong turista na nagpupunta dito. Yun nga lang po, ngayon po ay yun po yung tinatawag na Nakavinti Falls. So ito mga farmland yung boundary ng property. Yan, padiretso. Yan po yung taniman dito ng ampalaya. Ito po ay outside the property na po. Kumbaga hindi po ito kasama. Pinapakita ko lang po sa inyo yung kapaligiran. Para po alam na may idea kayo kung ano pong nakapaligid dito sa mga kalapit ng property. So yan po ay ampalaya. Nandun po naman yung sili. So ito yan. Yan po yung property. Hmm. Dadalhin ko kayo sa may part dun sa kabila. Yun po yung sa may bahay. Yan, pwede po mag-alaga dito ng baboy, ng manok, ng kambing. Kasi malayo po sa kabahayan. Yan, iikot ko po kayo dito sa property. Shout out po dyan sa aking mga uh, kapwa ahente na marangal na nagtatrabaho. Good luck sa atin. Kay Kuya Ahente Moto. Tsaka kay Ma'am Jocelyn Vergara. Ingat lagi sa ating mga lakad.
Ito po ay twelve thousand eighty-six square meter. Tax declaration po mga ka-farmland. two thousand pesos per square meter. Ayan. May nakatira po doon. Uh, yun po yung tumitingin-tingin dito sa farm. Yan na po yung pinaka-boundary. Meron pong shortcut dito. So nag-shortcut lang po kami dyan kasi daang tao dyan. Uh, hindi po kasi maputik sa pagpasok. Pag yung maglalakad, pwede po. Ah, pag naman po, halimbawa may buyer o may client na bibisita, pwede din naman po nyo makita yung pinaka-entrance ng property. Ayan, yan. Hanggang po dyan sa may bahay. Ay, ang bahay po ay tinutuluyan po na nagtatanim dito sa kabila ng, ng farm. Ayan, may palayan. Boundaryhan po. So, kami po ay dito dumaan sa daang tao kasi medyo maputik nga po doon sa may gilid ng palayan. So, ayan po yung kapaligiran dito ng twelve thousand eighty-six square meter po. Located po sa Barangay Buboy ng Pagsanjan, Laguna. So, paano mga farmland? Bye-bye po. See you for the next videos. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.